Ay, sir!
Baba kayo, punta kayo lisensya.
Ah, sir, pala.
Tawag kayo ni sir.
Stop ba, sir? Hindi ko po napansin, sir. Sorry. Sir.
Baba ka dito.
Ha? Ah, bawal ba dito?
Ay, bawal po kuya. Meron po tayo signboard sa may unahan.
Ah, hindi ko po nakita. Hindi ko po napansin eh.
Hindi mabusog sa inyo ang bumalik nyo.
Patay ka. Nahuli ako. Dapat dito ako dadaan sa kabila. Hindi ko napansin yung sign. So, doon ako dumaan sa mga <laughs> mga four wheels. Kaya ayun. Tikitan ako. Ano to, sir? Anong ka?
Ticket po.
Kaya saan ko, sir, matutubos yan?
City Hall po ng Santa Rosa.
Saan po? Dito?
Oo.
Kailan ko kaya matutubos po yan, sir?
Sa Lunes po.
Lunes. Magkano, sir, ang tubos niya?
one hundred lang po yan sa City Hall.
City Hall ng Santa Rosa. Salamat, boss, ha. Pasensya na. Hindi ko nakita eh. City Hall, Santa Rosa. Yan. Alright. Ganun talaga ang life. Minsan, hindi mo sinasadya. Okay na po yan. Salamat.
Lisensya, lisensya.
<laughs> Dami rin mahuhuli dito.
Lisensya.
<laughs> <laughs> Woo! Wala kasi, ang liit ng sign.
Oh, dadaan ka uli ron, ha?
Ha?
Dadaan ka uli.
Oo, sa susunod alam ko na.
Oh, dito ka na sa kanan.
Ang liit ng sign. Kung napansin. Alright. Natikitan tayo. <laughs> Tutubusin ko bukas, ah, sa Lunes. Sa Santa Rosa uh, Municipal Hall. one hundred lang naman.
So you might as well go with it. I survive. So you might as well go with it. I survive. So you might as well go with it.
Okay, reminders na rin doon sa mga riders, guys. Dito sa Santa Rosa, malapit sa sa Coke, uh, sa Coca-Cola. Merong nanguhuli dyan. So, dapat sa kanan lang kayo. Hindi nyo mapapansin yung sign, maliit lang eh. So, dumaan ako doon sa mga pang four wheels. Natikitan ako. So, ganun talaga. Kunin ko na lang sa Monday. Parang first time ko itong natikitan. <laughs> Ayos ah.
Everything that's created is destroyed.
Every time I smile, I frown. Every time I fear, I love everything that I see around me. Take a moment to look around. No, life is just a mystery. The answer never found. So you might as well go with it. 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 If the thing you were told or you told yourself, it turned out it was wrong. It turned out you didn't know nothing. You didn't know nothing, no. But it's cool 'cause you knew it the whole time. You knew how much you didn't know. You knew how you probably felt. So you might as well go with it. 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 So you might as well go with it.
Oreo cheesecake po.
Go with it.